Breaking news, naglabas ng statement ng Supreme Court tungkol sa extradition. Kinonfirm ng SC na ang extradition ay state-to-state proceedings. Ang sabi ng Supreme Court, extradition is the process of removing an extraditee from one state to turn him, her over to the requesting state, so that he, she may be held in connection with any criminal investigation he, she is facing. Since ang ICC ay hindi state, hindi applicable ang extradition sa kanya. Ibig sabihin, tama kaming mga abogado na nagsasabi na pag lumabas ang ICC warrant ni Bato, hindi na kailangan dumaan sa mahabang proseso ng extradition. Pwede na lang siyang isurrender kaagad-agad ng gobyerno sa ICC. Natural, kung tama kami, ibig sabihin, mali yung ibang abogado dyan na nagsasabi na di pwedeng basta-basta ibigay si Bato sa ICC. O, ano ngayon? Follow my band, Hey Moonshine. Follow my band, Hey Moonshine. Nasa Spotify kami, YouTube at iba pang streaming apps.